Ito na yung pangalawang dive namin. Naroon isda. Nakatago sa ilalim ng kulapo. Mm-hmm. Ulitin ko, nakabunot. Mm-hmm. Huli ka na dyan. Yun, gitik mga kapaders. Kauser agad nagpakita sa pangalawang dive natin. Ayos na ito pandaradagdag sa unang dive. Hanap tayo uli. Yun, na ito, nukos. Pambinta na ito mga kapaders, malaki na. Mm-hmm. Yun, tirinta na naman. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya sa pangalawang dive ang nagpakita ngayon. Pagkakataon ito ngayong gabi, lulubos-lubusin namin. Ang nukos na nakikita ko ngayon mga kapaders, pinapana ko sa parteng ulo, nare-reject daw sabi ng buyer. Hanap tayo uling isda. Yun, nakasuot, lapu-lapu, sibungin mga kapaders. Ayos na ito, kwarta bukas. Mm-hmm. Mayroon naman tayo pandaradagdag na ito. May kasama ng mga unang dive natin na pa ng mga kauser. Ito, red na suno mga kapaders. Pag ganitong kulay ng sibungin, kuha sa amin ng buyer, two hundred man. Naroon yung kasamahan ko, nasa unahan. Si Kadams Rico, nakapa ng malaking pugita at inlalapitan mga kapaders. Akin tutulungan at para mapatay sa itong malaking pugita. Yoy, marami ng huli si Kadams Rico, may kulambutan pa. Kwarta na yan, pandaradagdag. Nakachamba ang kasamahan ko, nakapa ng malaking pugita. Papanin natin ito pagpatay na ito kaya. Ay, siya nga pala. Meron nga pala akong salbatan dala sa ilalim ng dagat. Na ito na mga kapaders, pasensya na. Hindi ko napakita kung paano gitikin ito. Dahil wala kayong mabidyo kaya at si Kadams Rico, hindi pa maalam kung sino maghawak ng camera. Ang kasabihan ng matatanda, ganito daw malaki pangapit, lalaking pugita daw yan, awang ko lang kung totoo. Hanap tayo ulit ng ibang mga palang isda. Dito sa malaking sayap, naroon may nakasuot mga kapaders. Ating iikot sa kabila. Na ito, oy alatan, malaki na ito mga kapaders. Panain ko na rin ito. Mm-hmm. Gitik mga kapaders, kahit malaki sa sentido. Mayroon naman tayong pang ulam na alatan bukas na umaga sa bawan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon, orinis, nakasuot sa malaking butas at malaking bato. Papasiruhin ko ito pagpana, kunutin bukas.
Mm-hmm, sala. Ulitin ko mga kapaders, hindi tinamaan. Mm-hmm, huli na ito. Ayos na ito kunutin bukas. Mayroon naman ako lahukan bukas, gulay na malunggay. Masarap itong luto, kinunot na may malunggay. Siya nga pala mga kapaders, meron ako na pala isang solid at meron pang isa nasa butas. Naroon, papanain ko na rin. Mm-hmm, yun, tinamaan, naulog mga kapaders. Halos iisa lang tama ng dalawang solid. Sa ganitong isda mga kapaders, masarap itong luto, pero ito laang. Hanapan ko pang isda. Tiyaga-tiyaga lang kahit maliwanag na ang buwan na naman. Na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, kauser or liglig na mga kapaders. Ayun, sige ikot. Kasama ng dahon ng kulapo. Maganda ang panain dito sa bagong bahura mga kapaders. Bagong tuklas namin ito. Naawara lang ito sa langoy namin. Hanap tayo ulit ng isda mga kapaders dito sa mga butas. Uy, naroon. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Mm-hmm, kauser na naman. Maganda ito at pili ang lapu-lapu. Halos maganda ang sukat ng kauser. Ayos na itong pagtiyaga-tiyagaan namin ng kasamahan ko. Sana mayroon pang kasamahan dyan sa unahan lang. Hanapan ko, baka mayroon pa. Na ito, sa kulapo nakatago, danggit. Mm-hmm, malapat na ito, yun. Sige, ikot ka dyan. Di ka dyan mga kabunot, asi man ang pana ko, nakabuka na kaagad. Sa susunod namin laot, ito man lulutuin ko, danggit. Hanap tayo uli, makapal pa ang kulapo sa bahurang ito doon sa unahan. Malinis na mga kapaum, ito may bigan. Mm-hmm, uy, nakapunit. Ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm. Yun, inatlaban din ang pana. Pangatlong pana sa kalang nahuli. Sa dalawang pana ko, lahat nakapunit ay hamal yan. Mahina ang pamumulsok sa pamamana ngayon. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa malaking butas, ah, naroon, solid. Mambinta bukas na naman, pasiguruhin ko pagpana. Balagbag ng konti. Mm-hmm, yun, tinamaan, naudog. Ayos na ito. Awan kung may kasamahan pa ito, ating hanapin niya sa kabilang butas. Naroon si Kadabs Rico, nagsinyas mga kapaders. Ano kayang pinana kay Anayan? Uy, malaking barakuda mga kapaders or pangaluan. Dalawang pana ang pinana niya. Isang disima at isang silbatana ang pinana niya mga kapaders. Ayan, sige dugo na yung barakuda. Butit maliit pa, hindi kasi nung kalakihan. Mahaba na rin ang kanyang ngipin. Uy, nakanganga. Hanap na naman tayong isda. Yun, nokos. Pangalawang pana ko. Mm-hmm. Ay, ito mga kapaders, kaya pinana ko sa parting katawan. Pangulam ito bukas. Makatikim lamang ulit bukas ng nukos, pangulam. Sabawan, may kasamang talbos kamuti. Pagluto na ito, isal pakulo lang mga kapas ng kaunti. Yung wag lang malabog. Hanap na naman tayong isda na mga pana. Yun, na ito sa butas. May maputi. Itong batong nakaharang na maliit na bato. Alisin ko muna mga kapaders, dadakutin ko.
Yun. Aba, talagang hinihila pa. At para pagsungkit ko, mabilis lumabas mga kapaders. Ayan, sungkitin ko na ito. Hello, labas. Ayan na. Sige, huwag kang lumabas dyan. Maurugado ka dyan ng kasulot ng pana. Labas. Sige. Lumabas ka na dyan. Pahuli ka na sa akin. Kwartan lino ito bukas pag ito nahuli ko mga kapaders. Ayaw lumabas. Delikado malalim ang butas. Sige, huwag kang lumabas dyan. Huwag lang tamaan yung tintaan. At pag tamaan yung tintaan, ah, reject yan. Parang itim yung kanyang kupsitan mga kapaders. Doon titingnan ng buyer kaya pag maitim yung kupsitan. Na ito na. Delikado ang malabas ito mga kapaders. Kaunting dulog pa. Malabas at malabas ka dyan. Hala, sige. Ay, ito na mga kapaders, malabas na. Ay, ito na. Oy, malaki na ito mga kapaders. Estimate ko ito mga dos kilos. Ah, huli ka ngayon sa akin. Yari ka na. Wala ka dyan susuotan. Sige. Malayo pa yung kasamahan ko. Ako lang mag-isa dito. Tutusukin ko sa pagitan ng mata mga kapaders. Yun, hala, giti ka dyan. Tinusok ko na lang ng salbatana itong malaking pugita. At nahuli ko rin mga kapaders. Huli ko na ito. Ilalagay ko na sa aking lalagyan sa sinaya. Hanap pa tayo ng isda. Naroon, taligbago. Medyo lang malikot gawa ng aluyo mga kapaders. Makibungay ang dagat mga kapaders sa ilalim. Mm-hmm, dinuplasan. Ulitin ko. Yun, tinamaan din mga kapaders. Mapurol na dulo ng pan ako kaya ang isda dinuplasan yata mga kapaders. Pag uwi, hahasain ko ito kaagad. Hanap na naman tayo ng isda mga kapaders. Naroon, lapu-lapu, nakasuot. Sibungin uli mga kapaders, kulay pula. Mm-hmm, mataan tama. Pinasiguro pagpana mga kapaders ni makatakas. Dahil ang pana ko mapurol na. At pag sa parting katawan, baka duplasan na naman. Mahal ang kilo na ito pag good size, one K. Ang sabi ng iba. Hanap tayo ulit mga kapaders, baka may kasama pa yung lapu-lapong yun. Ohoy, na ito, kulambutan, malaki. Mga dos kilos, estimate ko mga kapaders. Kwarta na ito, magandang biyaya ito. Salamat Lord, panain ko na. Umigkas ka ng pana ko. Mm-hmm. Whoosh, bulit mama ang kulambutan ay hamal na pana ito. At mapurol lang ang dulo ng pana, ayaw pang umigkas ay hamal talagang pag minamalas-malas. Buti na lang at mama itong kulambutan at kung mailap, ah, delikadong makakalayas na naman. Ayos ito mga kapaders, malalaki na ang kulambutan. Lalo pa ngayong September, jakpatan ng kulambutan, saka danggit, kwarta na ito. Lalo na pagbuwan ng February, dambuhala na. Na ito man ang kulapong makapal, pero may isda mga kapaders na ito, maglabas na, alatan. Malaki na ito. Sayang malaking alatan, di nagpahuli, mailap na ito. Magkasawang danggit mga kapaders sa ating dudubulin. Umabay ka dyan. Abay. Yan.
Ay talagang malikot talagang. Mm-hmm, yun. Ay salamat, nakasama yung pana ako. Hindi dinuplasan itong malaking danggit parehas. Ayan. Bali dalawang danggit, isang panaan. Ayos itong pandaragdag, pambigas. Hanap na naman tayo. Na ito, may nakasuot mga kapaders, taligbago. Tumago pa yata dito sa kabilang butas ating hahanapin. Uy, na ito. Mm-hmm, dinuplasan mga kapaders. Ayun, solid. Dalawa. Dito ako. Malikot. Mm-hmm, tinamaan din. Sayang pa yung taligbago, di nahuli. Mayroon pang sulit, medyo maliit laang. Yun, kulambutan mga kapaders. Ang mapana yung kasamaan ko, si Kadabs Rico, at yung aking disimang pana, may diferensya. Baka hindi ito igkasan. Yun, tinamaan mga kapaders. Makakapunit pa pagpana. Ayos na ito, yun. Nagparatinta na mga kapaders. Sayang ang tinta na ito. Mula ngayon, nag-iipon ako ng tinta at para pag-amihanin, may pambinta ako mga kapaders para pambigas. Dito sa amin, tinta or ata kung tawag mga kapaders. Ang purbuti, five hundred kuha sa amin ng buyer. Awang ko lang sa inyo kung magkano bili mga kapaders. Pero okay na yun, five hundred isang bote. Mas mahal pa sa katawan ng kulambutan. Hanap tayo uli. Yun, isda naman, timbungan, isdang may balbas. Mm-hmm, huli ka naman dyan. Ayan mga kapaders. Inayos nung kasamahan ko yung pana. Ayan, nakisama man, umigkas pa. Ayos na itong pandaradagdag. Hanap tayo ulit. Naroon ko pa pa, nakasuot. Sungkitin ko man ang mga kapaders para lumabas. Labas. Good size na ito. Mm-hmm, malayas ka pa. Ayos na ito mga kapaders. Pandaradagdag dun sa unang dive natin. Nakahuli akong kuha pa, pambinta bukas, pang turista. Hanap tayo ulit mga kapaders. Yun, kulambutan. Pangatlong pana, kwarta na ito. Andito lang pala ang kulambutan sa bahurang itong aming nalipatan. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Ayan. Estimate ko, madalawang kilo naman itong kulambutan. Medyo malaki na ngayon ang kulambutan. Delikado majakpatan ngayon ang mga spear bago mag-amihanin mga kapaders. Ngayon pala, ang nakahuli na kami kaagad. Hanapan ko pa. Hoy, na ito, samaral. Or likuan, malaki na. Mm-hmm. Huli na ito mga kapaders. Yun, estimate ko dito. Sobrang kalahating kilo naman ito. Baka mag isang kilo pa mga kapaders. Estimate ko lang naman iyan. Mahirap talaga pag mga estimate, marami nagkakamali. Dahil talagang titimbangin, sigurado para makita ang timbang ng isda. Na ito pa, nasa pana ko na, dalawang solid at mayroon pang taligbago. Mm-hmm. Ayun mga kapaders, bali tatlo. Ayos na itong pandaradagdag. Pasensya na, itong dalawang sulit hindi ko nabidyohan dahil malam pa yung sinuotan, hindi ko maisuot yung camera, hindi mabidyohan mga kapaders. Maahon na rin kami ng kasamahan ko at mauwi na rin. Ayos na ito, aming dalawang dive. Sulit man. Na ito na mga kapaders, yung aking huli sa pangalawang dive.
Pugita at kulambutan, kupaw pa. Sama-sama na mga kapaders ang ating nahuli, iba't ibang klaseng biyaya. Ito ang huli ni Kadabis Rico. Nakapala isang kulambutan man. Abang-abang lang bukas ay mga isdang huli. Kung magkano namin kikitain lahat-lahat sa dalawang dive. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders na ito naming huli sa dalawang dive ni Kadabis Rico.
Pag naihungit ko sa inyo, maduging bur.
Bali dalawang kahon ang aming huli. Sa unang dive isang kahon, sa pangalawang dive isang kahon pa rin.
Lagay na bitil ya.
Kaya dalawang dive, dalawang kahon mga kapaders. Yan ang nakataktak sa damuhan na yan, isang kahon yan mga kapaders.
Kaya nga, tatlo nga yan. Apat nga sana yan.
Yung isang estero pa, naroon pa ibang isda.
Yung Dala na yung under.
Ayan, balangitan. Daingin yan mga kapaders.
Yung gayata ang yung gayata di, di ko nahuli.
Pero meron nag-order sa amin.
Ito,
Timbangan?
Karamihan ay danggit, saka liglig, yung lapu-lapu.
gato kalaki ay lapo.
Yan ang mga water boy, si Kuya Igay, ang kapitan ng Humalig Island.
Abo. Mm. Lapo ito gato kalaki. Nasa nung, ay, oh, agal mo yung nukos. Oh, hari mo na doon ba? Itimbang yung diretso.
Nali.
Yung nukos.
Na ito mga kapaders, tatlong balangitan man ang huli ko. Sigurado tuwa ang mamimili na yan.
I-edit mo na pati kasi
Masarap daing kaya yan. Pulutan ng mga manginginom.
Wow, mo pa lagi ang mga puro ba sa telepon?
Sa iyo nga Rico.
Iya.
Makasala pa nga ni.
Wala ito.
Iko?
Ito. Lapo, puta na lapo.
Ano na?
Diyos ko, ay pa, ba't kaya, tabi kaya, tabi, ini medyo ini medyo milalag ko dyan.
Ta medium na nga. Ala, mayroong ano.
Eh, dyan po na yan.
Pala kasi ang
Ay, ini, pinili na nga iso. At kakahigong ko na, di nag-anong panig. Hindi nga, nagkaugwa pa ning
Kamay niya. Dali.
Ayun ang masarap. Alin?
Yung ganung makakamay.
Si Don Beneda.
Ikido lang yan. Hali yan.
Abo ba yan? Parang marami, marami.
Ito muna baraga, no? Para para gapang.
Ang hirap ni Manny Bidoy.
Yung baraga lagi lagay mo. Dili pa si timbang isdang yan. Wala.
Na ito, tatlong balangitan.
Galing tinimbang ay parang bidoy.
Size imedya mga kapaders, yung tatlong piraso.
Timbang na inang.
eighty ang kilo pag tuyo, three hundred per piraso. Ito man yung kulambutan aming nahuli.
Kulambutan yan. Lima, lima. Ay, lima.
Bali limang piraso mga kapaders. Nakapana si Kadabs Rico ng dalawa, akin ang tatlo man. Ayos na yan, halos para sa sukat. Baka matiglo dos kilos mga kapaders. Ayan, may pugita pa.
Mamanala sa sipok, ano?
Ilang pugita kaya yan? Lima din.
Magyamo nga lang.
Ibalik ko lang yung timbang.
Abat, parang sinukat.
At yung ganito.
Limang pugita at limang kulambutan aming nahuli. Ayos na yan, kwartang linaw na.
Kaunti.
Abang-abang lang sa resibo. Kung magkano aming kikitain lahat-lahat dyan. Na ito namin kinita lahat-lahat sa dalawang dive mga kapaders. six thousand eight hundred seventy-two. Ang gastos, five hundred forty-six. Ang natira, six thousand three hundred twenty-six. Divide five mga kapads, pang limang bangka. Ito ang partihan bawat isa, one thousand two hundred sixty-five. Ayos na. Makakabili naman ako itong sampung kilong bigas. Matagal-tagal na konsumo. At yung sobra, panggatas ito, pandiapers. Salamat Lord sa biyaya na pinagkulob mo sa amin kagabi. Pati na rin sa karagatan at maraming isdang panain. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa susunod adventure natin na gagawin. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa ating mahal na O F W. Ingat kayo lagi dyan. God bless.